Pinakialaman namin yung buhay nyo recently. Ang pinag-uusapan na ngayon at pinag-uusapan ng buong mundo ay yung pagtatapos ng relasyon ng Kathniel.
Oo nga.
Asan ka doon? Asan ang anak mo doon?
Ikinagulat ng showbiz columnist na si Ogie Diaz na sa gitna umano ng balita tungkol sa hiwalayan nina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay galit na pinagmumura siya ng ama ng aktres na si Liza Soberano sa social media post nito na kaagad naman umano itong binura. Dahil dito ay sinagot ni Ogie ang ama ng aktres, base na rin umano sa ipinost nito tungkol sa kanya. Post kasi ng tatay ni Liza, Christopher Min, mo, at inyong lahat ng nakikialam sa may buhay ng may buhay. Lalo na ikaw, Ogie. Mabait pa anak ko ganyan magsalita. Bukas may live akong gagawin or sasabihin about you. You all woke up the beast. Hindi rin pinalampas ni Ogie Diaz ang tila pangmamaliit ng ama ni Liza sa kanya nang balikan nito ang dati niyang pinagkakakitaan kung saan ay ang pagtitinda ng pangmerienda tulad ng turon. Post pa ng ama ni Liza, OGD, bumalik ka na lang ng pagtinda ng turon para yung bunganga mo, hindi putak ng putak about other people's business. Ang isigaw mo na lang is turon lumpia. Di ba dyan ka rin nag-umpisa? Dahil dito'y tinanong ni Ogie ang ama ni Liza kung pinakialaman daw ba nila ang buhay nito o ng aktres recently. Dahil hindi niya raw matandaan na pinag-uusapan nila nitong mga nagdaang linggo si Liza. Mga pahayag ni Ogie, pinakialaman namin buhay niyo recently, Daddy. Ang pinag-uusapan na ngayon at pinag-uusapan ng buong mundo ay yung pagtatapos ng relasyon ng Kathniel. Asan ka doon? Asan ang anak mo doon? Ayon pa kay Ogie, hihintayin nila ang live ng ama ni Liza dahil hindi raw nito tinupad ang sinabi nitong magla-live siya kinaumagahan ng kanyang post at binura din daw kasi agad nito ang kanyang post. Pagpapatuloy pa ni Ogie, wala raw siyang dapat ikatakot sa kung ano man ang sasabihin ng ama ni Liza sa live at handa din daw siyang sagutin ang mga ito. Ayon din kay Ogie, siguro raw ay lasing ang ama ni Liza nung nagpo-post ito sa kanyang social media account, kaya naman siguro hindi na umano nito naiisip kung tama pa ba ang ginagawa niya. Kaya siguro umano nang mahimasmasan nito ay kaagad na dinilit ang kanyang post. Samantala, sinagot din ni Ogie ng tila maliitin nga nito ang kanyang hanap buhay noon at ayon sa kanya, kung nananatili akong nagtitinda ng turon nung araw, wala sa kinalalagyan niya ngayon si Liza. Hindi mo ba na-realize yun, Daddy? Naku naman, Daddy oh, ang dali-dali mong makalimot. Ano ba, mag-iisa-isahan ba tayo ng nagawa nating kabayanihan sa isa't isa? Pag nag-post ka, panindigan mo. Tutal galit mo yan, di ba? Di mo naisip yung think before you click, eh di panindigan mo na lang yan. Sa kabilang dako, hindi rin napigilan ng mga netizens na magbigay ng opinyon tungkol dito. At marami nga dito ang nagsabing mali ang ginawang pag-call out ng tatay ni Liza kay Ogie Diaz.